Ngayong araw nga ay nag-crave si kumare ko nyo ng tilapia. So pupunta tayo ngayon sa palengke para bumili ng hilaw at sariwang tilapia na iihawin at sasabawan. Para nga pala sa inyong kaalaman mga kumare ko, ay ang aking paboritong isda ay tilapia. Dahil ang ganda nga ng sikat ng araw ngayon ay sinipag ang babae na ito na magmotor papunta sa palengke. Medyo madalang ko na nga magamit yung aking motor na si Venus, kaya sabi ko ngayong araw ay kailangan ko siyang painitin at paandarin. The past few months and weeks kasi medyo tinatamad na akong gumamit ng motor, kaya nai-stuck siya.
Moments later.
At pagkatapos nga rin ay hinatid ko ng aking dalawang dalaga sa school. Wala silang klase ngayon kaya wala silang dalang bag. Magpaparada lang daw sila ngayon. Sobrang bilis ng panahon na itong mga dating mga bata na ito ay napakaliliit lang. Ay ngayon ay halos malalakihan ng kanilang ina.
Hi guys. Na?
Pagkatapos ko nga ihatid yung mga bata sa school, eh dito naman ako sa likod nagpakabisi. Tatabasan ko yung buong garp kung matatapos ko. At nagsimula na nga akong kumuha ng tabas para tabasan yung mga damo dito or patutumbahin ko lang sila para mamatay. Sinimulan ko nga dito sa may bandang unahan kasi medyo mababa pa lang yung damo dito. Mamaya na dun sa banda-banda ron. Medyo maputi kasi kaya ako nagbota. Tapos nagsilab na rin ako dito para walang lamok.
Ano to? Paano ko siya aakyatin?
Natapos na nga tayo sa ating gawaing pagtatabas.
Video dito tayo ngayon mag iihaw sa
Ngayon naman ay sa pagluluto ng tanghalian. So bumili ako ng tilapia. Yung binili kong tilapia, iihawin ko yung isa dito sa kubo. Tapos isisigang ko naman yung iba dun sa loob.
Hi guys, welcome to my vlog, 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 vlog.
Tara mga kumare ko, samahan niyo ako sa aking ganap ngayong araw.
Ihaw tayo ng tilapia. Tawagin mo ako may apoy na ha. I close my... May apoy na? Sige, punta na ako dyan.
Tatalbusan na natin yung talbusan ni Papa. Uumpisahan natin dito. Uy. Tigas. Baka magalit si Papa. Sabihin, tinalbusan na. For today's video, magtatalbos tayo ng kamote. Hindi kaya ito mamatay na? Kasi tinalbusan ko na. Hala, ang gaganda na. Ang gaganda na kaagad ng talbos. Ang ganda na. Ha? Lalagay natin doon sa ating sinigang. Nak, buksan mo kaya yung pinto. Ay, ako na nga. Aking anak ay parang laging wala sa katinuan. Magluluto na. Nagluluto ako dito sa loob ng sinigang. At the same time, nagluluto din ako sa labas na <laughs> inihaw. So, ayan na siya. Kumukulo-kulo na. Lalagay na natin ang ating tilapia. Ayan, yun, nandun yung tal- Pag kumukulo na siya, ilagay mo yung talbos ng kamoting bagin, nak ha. Tapos, patay mo na yung apoy. Patay mo rin yung gasol ha.
Ano yun? Ilalagay ko na tapos papatayin ko na.
Oo. Pag kumulo na siya, di ba kumulo na to. Nakita mo, nagbuburok-burok na. Ilagay mo yung talbos. Ayan. Ayan yung talbos na. Tapos, patay mo na to. Tapos, iikot na guys.
Pagkalagay ko na ito, papatay.
Kailangan na nating madalain ang ating ginagawa dito sa likod kasi uulan na nga ni. Nakitabi mo tong bota dyan ni Papa sa tabi yung hindi mababasa ng tubig. Parang uulan. Kuya mo. Hala, ang sarap ng hangin. Dito naman tayo sa ano. Nak, nakulo na? Ilagay mo dito. Ang dumi mo, aba. Mamaya, mamaya ka na mata. Ano ko pa. Oh. Naka muna.
Ma, marunong na ako mag-drive.
Mm-hmm.
Hello, for today's video.
Sabi mo na.
At natapos na nga tayo sa ating pagluluto at dumating na rin sila mama galing school.
Pag mataba na. Wa, ako tuloy yung aking Tinalbusan ko na yung talbos mo pa.
So kakain na tayong tanghalian. Tara ka mga kumare ko, chibo na!
Ay, bango nga no.
<laughs> Hindi ba pa pwede?
Hindi pa.
Ah, wala magagawa. Dito na. Ito.
May mga talbos mo na. Oo nga. Talbos.
<laughs> Hindi ko alam. Baka lalong dadami yan pag tinalbusan.
Magpakasunod lang tayo. Ba't hindi mo kami pinara?
Kain na na.
Ta! Ta!
Ah. Oh, saan sila galing?
Sabi ni Tata Fred, pagdating ko, saan mo natin yung babae sakay mo? Sabi saan? Ang galing na. Ay, anak ko yun. Anak ko ako yun. Ah, ako yun. Binuaya. Sa, kala niya, binuaya ko siya.
Andun nga siya kanina. Hindi niya ako nakikilala.
Sabi ko, anak ko yun. Hindi ko kilala.
Ang sarap ng pagkain mo ah. Kain na! Kain ka na. Bagong-bago yung talbos oh. Sariwa, sariwa. Nakain na ka na.